Yung mga taong sumuporta sa'yo, yung mga taong kumain ng pares mong one hundred pesos, sisingilin mo ng one five. Yo guys, may nag-send sa akin netong picture na to at sobrang trending na daw neto ngayon. So ano daw bang masasabi natin dito sa sinabi ni Diwata, okay? So babasahin muna natin. Puro pa picture pa picture, hindi naman ako kikita sa inyo. Ito ha, naisip ko ngayon, bawat may magpapapicture sa akin, magbabayad ng one five kada isang tao. Nang mapakinabangan ko naman mga pinag-iistorbo nyo sa akin. Oh my goodness, Diwata, bakit mo sinabi itong mga ganitong bagay? Alam mo, okay na okay yung image mo, sobrang, sobrang bait mo sa paningin ng mga tao. Pero bakit ganito, bigla na lang nagbago yung ugali mo? Alam mo, sinusuportahan talaga kita, Diwata. Alam mo, gustong gusto ko yung pares mo. Kahit hindi ko pa natitikman yon, alam ko masarap kasi sa kabutihang asal na pinapakita mo. Pero bakit ngayon nung bigla kang sumikat, parang tinalikuran mo na lahat ng mga taong sumuporta sa'yo, yung mga taong naglagay sa'yo sa kinatatayuan mo? Bakit ganun, Diwata? Anong nangyari? Dahil ba yan sa perang mga natanggap mo? Dahil sa fame? So kung totoo man itong kumakalat na sinabi mo daw ito, naku po, nagbabago na ang tingin ko sa'yo, Diwata. Alam mo, nasasaktan ako sa mga nakikita ko sa social media. Pagmamaldita mo sa mga ibang tao, sa mga small vloggers, sa mga taong simpleng tao lang, sa mga mahihirap. Nako, Diwata, sana, sana itong lumabas na picture na to na sinabi mo, sana hindi totoo to. Sana nananaginip lang kaming lahat. Okay, kasi Diwata, ikaw talaga yung ano eh, parang inspirasyon namin eh. Ikaw yung inspirasyon namin dahil galing ka sa wala. Nasa ilalim ka lang ng tulay. Ngayon, sobrang taas na ng na-achieve mo. Sana hindi ka magbago para tularan ka ng mga tao. Kasi kung lahat ng taong mahirap ay biglang sumikat, biglang yumaman at magiging kasing ugali ng ipinapakita mo, nako, sana wag na lang pong sumikat yung mga taong ganun. Kasi alam mo, ang, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay daig pa ng malansang isda. Alam mo ba yun, Diwata? Nako, sana ito ay fake news lang. Sana magbigay si Diwata ng ano, ng statement dito sa sinabi niya to. Okay? Kasi maling-mali talaga eh, 'di ba? Maling-mali. Biro mo, yung mga taong sumuporta sa'yo, yung mga taong kumain ng pares mong one hundred pesos, sisingilin mo ng one five kung magpapapicture sa'yo. Yung mga Hollywood actor nga, Justin Bieber, ang babait niyan. Tapos ikaw, nako, I don't think so na magtatagal pa ang kasikatan mo, Diwata. Ito, hindi kita binabash, pero dahil sa sinabi mong ito, delikado ka dyan. Sana hindi totoo to.